Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Samantala, hindi na nag-aksaya sila Joel at Mariel ang oras at halos makalimutan nilang hindi sila mag-asawa. Ngunit nagpapakasaya at halos mabaliw sa isang pagkakasala. Pero maya-maya lang ay muling gumalaw si Darwin. Nagmulat ang mga mata at napalingon sa kusina. Mabilis na itinali ni Mariel ang kanyang roba. Kahit humihingal pa ay pinilit niyang inayos ang sarili. Yun nga lang ay naiwan niya sa sahig ang kanyang suot na pangilalim dahil sa pagkataranta. Ohan, andiyan ka pala. Anong oras na ba? Ah, pasado alas dose na, Han. Halika na. Pupungas-pungas na bumangon si Marvin. Pagewang na lumakad at namaybay sa mga muebles papunta sa kusina. Nataranta si Marga dahil papalapit na si Marvin. Nakakita siya ng kutsara sa counter. Tinabig niya yon upang mahulog sa sahig. Dumukwang at dinampot yon, tsaka pasimpleng mabilis na itinaas ang kanyang suot sa ibaba. Mabilis din siyang tumayo sakto sa pagpihit ni Marvin sa kabilang side ng counter na kinaroroonan niya. Tsaka umakbay sa kanyang balikat. Sige, halika na Han. Akyat na tayo. Lasing na ako tang ina. Ay teka sandali, magsi-C R lang ako. Andiyan yata si paring Noel. Halika na sa kwarto, Han. Doon ka na mag-C R. At inalalayan na ni Marga si Marvin maglakad papuntang hagdan. Maya-maya ay lumabas na si Noel ng banyo. Bago umakyat ng hagdan sila Marga, ay sumulya pa sa kanya ang kumare. Happy birthday! Nalipred ni Noel ang inusal ng mga labi ni Marga kasabay ng matamis nitong ngiti. Kinabukasan. Han, sa'yo to, di ba? Ba't andito to? Tanong ni Marvin nang iabot kay Marga ang hand-painted chopstick na napulot niya sa flooring ng kusina. Ah, oo. Hinahanap ko nga yan eh. Patay mali siya nitong sagot. Happy birthday pa! Bati ni Erica sa ama. Sabay halik sa pisngi dito pagkalabas ni Noel ng banyo matapos maligo. Happy birthday pare, almusal na. Bati din ni Marga kay Noel. Salamat mare. Sagot nito sabay ngiti. Pilit kinukubli ng dalawa ang makahulugan nilang sulyapan. Pre, mukhang memorable tong twenty twenty sa'yo ah. COVID birthday. Pang-aasar ni Marvin. Oo nga pre, hindi ko talaga makakalimutan tong birthday kong to. Natatawang sagot ni Noel, sabay ang makulugang sulyap kay Marga.
Matapos mag-almusal, ay gumayak na para umuwi ng Batangas ang mag-ama. Takot na maipit sa dagsa ng mga babiyahe palabas ng N C R at upang wag nang abutan ng lockdown sa March fifteen ng hating gabi. Hindi na natin na-celebrate ang birthday mo pare. Nanghihinayang si Marvin dahil kinontak pa naman niya ang dati niyang supplier ng mga bebot at meron na sana siyang sorpresang regalo para sa kumpare. Ayos lang pre, okay na yung kagabi. Wala eh, hindi natin inaasahan to eh. Kayo pala, anong balak niyo? Pag-uusapan pa namin pre. Payo lang pre ha. Mas safe kayo dun sa atin. Alam mo naman dito sa Manila, masyadong maraming tao kaya mabilis kakalat yan. Nakakunot ang noo ni Marvin at napaisip. O sige pre, basta sabihin mo na lang ako. Lakad na kami. Pakisabi na lang din kay kumare. Okay pre, update mo na lang din ako ng sitwasyon sa daan. Nang makaalis na ang mag-ama, ay tumunog ang phone ni Marvin. Si Erica. Binasa niya ang message ng inaanak. Ninong, sa Batangas na lang kayo magstay. May bibigay ako sa'yo. Hindi na yan pinansin ni Marvin. Wala siyang oras ngayon para sa mga kalokohan ni Erica. Dali-dali na siyang pumasok ng bahay nang masaktuhan niya si Marga na palabas na ng hagdan habang buhat si Junior. Naka-uniform na to at nakagayak na para pumasok. Nakaalis na sila, Han? Tanong ni Marga habang binababa sa sofa ang anak. Mag-empake ka. Ha? Damit. Mga essentials na kailangan natin for one month. Mamayang gabi, babiyahe tayo pa Batangas. Han, paano ang trabaho ko? Hindi kumibo si Marvin. Tila walang narinig. Han, please naman oh. Alam mo namang may duty ako as a nurse. Kailangan-kailangan kaming mag-duty lalo na ngayon. Han, noon pa kita pinapatigil magtrabaho. Ayaw mong makinig sa akin. Pwede ba ako naman ang masunod ngayon? Binalikan ni Marvin ang kanyang kape sa dining at kunot ang noong ininom yon. Hannah, I cannot just abandon my job. Unawain mo naman, please. Lalala pa ang sitwasyon dito. Dadami pang mahawa. Mag-aagawan ng tao sa resources pag nag-lockdown na. Ano? Mas mahalaga pa ba sa'yo ang ibang tao? Kami ng anak mo. Okay lang sa'yo na mahawaan kami sa sakit na iuwi mo? Tiimbagang si Marvin. Nagtitimpa lang sa katigasan ng ulo ng misis. Han naman, ang O A mo naman eh. Hayaan ko ba yung mangyari? Isa pa, Post-O P naman ang assignment ko. Hindi naman ako sa E R o sa pulmo. Please, intindihin mo naman ako, Han. Tsaka kahit wala pa ngayong case sa Batangas, nakakasiguro ka ba na hindi magkakaroon dun? Mag-impake ka. Inabot ni Marvin ang cellphone at susi sa mesa at akmang aalis ng bahay. Han, paano sila mama at papa? Hindi ko sila pwedeng iwanan. Isama natin sila. May bahay naman. Magiging komportable sila dun. Han, please. Hindi ko naman pwedeng basta nalang talikuran ang tungkulin ko sa ospital. Nangihina na ang boses ni Marga. Pinipilit pa rin matuwiran kahit sa tono ng mister ay alam na niyang hindi siya mananalo dito. Marga, mas may responsibilidad ka sa pamilya mo. Kung kinakailangan bitbitin kita, gagawin ko. Hindi na nakapagtimpi si Marvin at nakapagtaas na ng boses sa asawa. Mag-empake ka na. Sasaglit lang ako sa shop para kausapin ang mga tao. Pagsasara ni Marvin sa kanilang usapan. Nagsuot siya ng mask at tuluyan ng umalis. Hindi na napigilan ni Margang maiyak. Wala na siyang nagawa at napaupo na lang sa may sofa. Mi? Bati ni Junior sa kanya at umakap to sa kanyang tuhod. Binuhat niya ang anak at niyakap to ng mahigpit. Wala pa rin silang kibuan sa daan. Tahimik na tahimik ang loob ng kanilang sasakyan. Tulog na si Junior sa car seat nito. Maging ang aso nila ay tahimik lang sa loob ng kennel. Tila ramdam nito ang tensyon sa mga amo. Kapwa walang kibo ang mag-asawa at malalim ang iniisip. Nakakunot ang noo ni Marvin. Kahit gabi na ay mabagal ang usad nila. Build up ang mga sasakyan, maging sa Skyway papasok ng S L E X dahil sa dami ng gustong makalabas ng Maynila. Nakatingin lang sa labas ng bintana si Marga. Hindi maiwasang mag-alala para sa iniwang tungkulin sa ospital. Mahal niya ang kanyang trabaho at propesyon. Ngunit sa ngayon ay hindi niya tiyak kung maipagpapatuloy pa ba niya ang kanyang karir. Nag-aalala din siya para sa mga naiwang magulang. Tumanggi ang mga to na sumama sa Batangas. Ngunit sang-ayon din sila kay Marvin na mas makakabuti nga kung doon na muna sila manatiling mag-anak. Kasama naman nila sa bahay ang pinsang lalaki ni Marga, kaya medyo nakampante na rin siya. Maging ang namagitan sa kanila ng kumpare kagabi ay kanina pa niya naiisip. Hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam kung bakit hinayaan niyang may mangyari pang muli sa kanila ni Noel. Ang alam lang niya ay kung may rason man para matuwa siya sa pananatili nilang mag-anak sa Batangas, yun ay dahil matagal-tagal nilang makakasama ang kumpare. Broom!
Sambit ni Junior habang nakatingin sa bintana at hawak ang kotse-kotsehan nito. Nagising na pala ang anak. Nakatingin to sa labas at pinagmamasdan ang iba't ibang sasakyang nakakasabay nila. Nilingon ni Marga si Junior sa likod at inabutan to ng biskwit. Yes, sweetheart. We're going on a trip. Habang nagmamaneho, ay isa-isang inaalala ni Marvin kung may nakaligtaan ba siyang gawin. Pasahod ng mga tao. I-secure ang shop. Check. I-secure ang bahay. Habilin sa village security. Check. Contact caretaker. Palinis ang bahay. Check. Ngunit bukod sa essential, para sa isang buwan nilang bakasyong mag-anak, habang naka-community quarantine ng N C R, ay mayroon pa siyang isang bagay na iisip. Kung ano kaya ang tinutukoy ni Erica na ibibigay nito sa kanya sa Batangas. Maghahating gabi na silang dumating. Ang tipikal na mahigit dalawang oras na biyahe lamang ay inabot ng siyam-siyam dahil sa dami ng nakasabay nilang naghahabol na makalabas ng Kamaynilaan. Matyaga silang inantay ng caretaker at ng misis nito. Mabuti at napalinisan ang bahay. Lahat ng mga kortina at kobre ay bagong laba at palit, kaya't maayos silang nakapagpahinga. Mga huni ng ibon ang gumising sa kanila. Iba talaga ang simoy ng hangin sa probinsya. Sariwa at presko. Bukod sa walang polusyon, hitik sa puno at halaman ng paligid. Hindi mo na kailangang magbukas pa ng aircon dahil sapat na ang hanging pumapasok sa malalaking kapis na bintana na pinapaikot ng mga ceiling fan upang magsilbing bentilasyon ng kabahayan. Makailang beses na rin silang nakapagbakasyon sa ancestral house nila Darwin. Ngunit ito na marahil ang magiging pinakamatagal. Dati ay mahaba na ang isang linggo kung makauwi sila tuwing mahal na araw o undas. Dahil sa pumapasok si Marga, kadalasan ay ilang araw lang sila namamalagi doon. Bahay yon ng lolo sa tuhod ni Darwin, na dating mayor ng kanilang bayan. Doon siya lumaki kasama ang dalawa niyang ate na may kanya-kanya na ring pamilya at bahay ngayon. Wala na ang kanilang mga magulang, kaya't nagsilbi na lamang yung bakasyonan nila at ng mga umuuwing kamag-anak mula sa Maynila. O kaya naman ay venue ng mga reunion ng kanilang angkan.
Gawa sa bato ang ground floor, kung saan naroon ang bodega, labahan, dirty kitchen, at quarters ng kanilang katiwala, kasama ang pamilya nito. May malapad na hagdanan patungo sa ikalawang palapag. Ang main house, yari iyon sa kahoy. May malapad na wood panel sa sahig. Mataas ang ceiling at napapalibutan ng naglalakihang bintana paikot. Malalaki ang cut ng apat na kwarto at pawang antigo ang mga kagamitan at muebles, maging sa sala at komedor. Mula sa sala ay may malalaking pinto na nabubuksan upang kumonekta sa balkonahe. Tulungan ko na po kayo, Manang. Presenta ni Marga sa may bahay ng katiwala habang naghahalo ito ng sinangag. Ah hindi, ako na to. Minsan lang kayo mauwi kaya dapat nagre-relax kayo. Lalo't busy kayo sa trabaho niyo sa Maynila eh. Naku, sanay naman ho kami sa gawain. Kami-kami lang din naman kumikilos sa bahay. Sagot ni Marga habang naglalatag ng mga plato sa lamesa nang mapabaling siya sa may hagdanan. Nay, ito na oh. Ay, good morning ate. Bati ng matangkad na binatang may dalang basket ng mga hinog na mangga habang paakyat ng hagdan. Ah, Marga, tanda mo ba si Renate? Bunso namin. Bihira niyo makita yan dati at dun sa kapatid ko nauwi yan madalas eh. Inilapag ni Renate ang mga mangga. Tsaka binunot sa bulsa ang cellphone nito. Pag may papagawa kayo, utusan niyo lang yan. Kaso panay asa basketball yan eh. Kung andyan man, nakadukdok sa cellphone. Puro M L at F B kasi. Litanya ng Ali. Nanay talaga oh. Napapahiyang sagot nito habang kakamot-kamot ng ulo. Hello Renante, binata ka na ah. Naku, ganyan yata talaga mga kabataan ngayon Manang. Panay YouTube at TikTok din. Ang galing mo ate, alam na alam mo ah. Ate, pwede ba tayong mag-selfie? Fe-flex ko lang sa group chat namin. Ha, o sige. Agad itong tumabi kay Marga, na game na mangumiti sa camera. Ayos. Thank you ate ah. Sige, andyan lang ako sa baba ah. Tawagin niyo lang ako pag may kailangan kayo. At bumaba na ito habang nakayuko at abalang nagdudot-dot sa cellphone. Yun na pala si Renante. Ang binatilyong nakikita-kita niya doon noong magnobyo pa lamang sila ni Marvin. Hindi niya agad nakilala. Dati kasi ay payatot pa to at halos kasing tangkad lang siya ni Erica. Ngunit ngayon ay mas tumangkad at mas lumaman na ang katawan. Marahil dahil sa kakalaro ng basketball at pagtulong-tulong din sa farm ni Noel.
Magkaklase sila ni Erica nung high school. Though mas matanda ito ng isang taon kay Erica. Nahinto kasi ito sa pag-aaral dati dahil sa kakapusan. Ngayon ay kumukuha raw ito ng short courses sa TESDA at nagbabalak na makapag-abroad. Maya-maya ay dumating na si Darwin na pawisan mula sa pagja-jogging. Pag-akyat ng hagdan ay nagkatinginan sila ni Mariel bago siya pumasok ng kwarto. Ngunit hindi siya kumibo. Kain na. Tipid na anyaya ni Mariel. Agad na ibinalik ang tingin sa ginagawa at tuloy lang sa pag-slice ng pisngi ng mangga. Halatang masama pa rin ang loob sa mistulang pangingidnap ni Darwin sa kanya. Ligo lang ako. Matipid ding sagot ni Darwin. Matapos makapaghain, ay bumaba na si Manang upang asikasuhin ang iba pa niyang gawain. Kahit anong paanyaya ng mag-asawa, ay sanay na silang tinatanggihan na saluhan ng mag-anak. Masaya na ang mga tong pagsilbihan sila at asikasuhin tuwing nagbabakasyon doon. Kahit dadalawa silang nag-almusal, ay halos wala pa ring imikan sila Darwin at Mariel. Kung may magtanong man ni isa sa kanila, ay maiksing sagot lang ang itutugon ng kabila. Kay Junior na lang nila tinuon ang atensyon. Narinig nila ang malakas na tahol ng kanilang aso. Galit na galit at tila gustong manlapa. Napalingon sila sa hagdan. Maya-maya, nasilayan nilang pumapanhik si Joel kasama ang mga anak nito. Nakabuntot sa kanila si Manong Gado, ang caretaker nila Darwin na nagtatrabaho din sa niyugan ni Joel. May bitbit na isang buwig ng bagong pitas na buko. Sabi ko na nga ba eh, basta tumahol ng gano'n ang aso ko, ikaw ang nakita. Upo na kayo pre, saluhan niyo kami oh. Madaming niluto si Manang. Sige lang pre, kakatapos lang din namin. Naku, umayos-ayos yung aso mo pre ah. Nasa teritoryo ko siya. Baka maging asusena yan. Pulutan ang bagsak niyan dito. Kantyaw ni Joel habang nauupo sa kabilang side ni Darwin sa mesa at sa harapan ni Mariel. Napasulyap siya sa kumare. Gayon din si Mariel sa kanya. Kahit nangungusap ang palitan ng tingin, ay pinipilit nilang kumilos ng normal sa harapan ni Darwin. Abangan po ang susunod na kabanata.